Mga bagay na pinag-uugatan ng away mag-asawa. Bad influence na barkada. Yung tipong i si mister mag-inom o mambabae. Kawalan ng oras. Yung tuwing day off, imbis na ilaan ang oras sa asawa at anak, ay babad sa cellphone o kaya ilalabas kasama ang barkada. Pakikialam ng kamag-anak. Panghihimasok sa mga desisyon ng mag-asawa pera, hindi pinapahawak ng pera si misis. Hinahanapan ng pera si misis. Galante sa iba pero nagigipit ang sariling pamilya. Kawalan ng prioridad. Inuuna ang ibang bagay o tao instead na ang pamilya inuuna ang pakikisama sa iba. Laging kinukonsider ang iisipin ng ibang tao instead na mag sa pamilya. Inuubos ang pera sa mga walang kwentang bagay tulad ng alak, pabae, barkada, sugal. Masakit na pananalita sa asawa. Mainit palagi ang ulo sa asawa at anak. Pamamahiya sa asawa. Pang-iinsulto lalo na sa harap ng pamilya o mga kaibigan. Ilan lamang ito sa napakaraming bagay na maaaring pagmulan ng away mag-asawa.